Muling yumanig ang Encantadia, mula sa kailaliman ng bundok ng Devils. Sumiklab ang isang apoy na matagal nang nakatulog. Ang mga nilalang ng dilim ay nagising. At sa kanilang mga mata, iisa lamang ang layunin, wasakin ang bagong kaharian. Pansarang Panaklong, The Return of Pirena. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw si Pirena, tangga ng espada ng apoy na minsan nang sumunog sa mundo. Ngunit ngayon, hindi na siya kaaway, kundi sandata ng liwanag. Kung ito ang tadhana ko, haharapin ko ito hanggang sa huling apoy ng aking kaluluwa. The Sang'gres Assemble. Sa utos ni Mitena, nagtipon ang apat na Sang'gre. Apoy, tubig, hangin, at lupa. Muling nagningning ang mga brilyante. At sa kanilang pagsasanib, nabuo ang isang bagong siglang Encantadia. Para sa kaharian, para sa mga diwata, sigaw ni Amihan habang pumapailanlang ang kanyang hangin. The Battle of Lireo, dumagsa ang mga halimaw ng Krakas. At sa gitna ng apoy at alon, nagbanggaan ang mga kapangyarihan. Si Alena ay pumailalim sa tubig. Pinasabog ang alon ng dagat sa mga nilalang ng dilim. Si Danaya, ginamit ang mga ugat ng lupa upang sakalin ang mga halimaw. At si Pirena, lumakad sa apoy. Bawat hakbang ay nag-iiwan ng marka ng pagkabuhay at pagkamatay. Mitna's power unleashed, mas mahigit, ngunit sa gitna ng lahat, si Mitena, bumagsak sa lupa, hawak ang kanyang brilyante. Mula sa kanyang mga luha, lumabas ang kapangyarihang hindi pa nakikita kailanman. Liwanag na may halong apoy. Hindi ako matatakot, sapagkat ako ang bagong liwanag ng Encantadia. Sa pagtatapos ng labanan, tumigil ang apoy. Ang mga Sang'gre ay nakatayo, sugatan ngunit matatag. At sa tuktok ng Lireo, muling bumukas ang kalangitan. Tanda na ang Encantadia ay muling ipinanganak sa liwanag. Ito ang pagbangon ng apoy. Ang simula ng bagong panahon ng mga Sang'gre.